Surprise! I'm back.
RB Remix.
So, nandito na tayo. Yun, oh, may big bike si sir. May nanu ya, sir? Nine power.
Ay, ako ng baterya. Siniris kaya kita pag siris kaya kaya. Sa may sene man nung dapat niya, yung ako kitang makatay, eh, makatay. Papalyan. Tayo na pwede.
RB
Sir, video kaya muna, sir. So, ito yung barako natin, no, mga bossing. Patse ala yung baterya, mamandar ya? O palyado ya mu rin?
Palyado ya.
Mandar ya, pero palyado yan eh.
Eh, mandar.
Malya.
Baterya ito.
So yan, hindi daw mapaandar na. So, check natin to.
Pala niya may sarili, sir? Ah, sir.
Reni nga duang wire, sir, no, kung la reni. Mini driving light. Lagay muna natin yung battery na. Dito ang baterya. Yapin ni, sir. Bayo. O, itong dati na may discharge siya.
Dapat.
Pag may senaryo po kayong ganito, no, sa mga barako natin, no. Na-encounter ko na dati to sa ano naman, sa carb, no. Tetang kaya kung mag-mineral. Ganito din yung nangyari sa kanya, no? Nalobat. Tapos, hindi na mapaandar. No? So, ito po yung nangyayari sa kanya, no? Tutok natin. Ayan, battery. Yan. No? Pagkatutok, yan, may power siya, no? Pero pag pinitik mo yung starter button niya, yun, wala na. No? Yan, ganyan po yung nangyayari, no? So, una pong check natin dito, yung sa may starter relay niya, no? Check muna natin yung starter relay. O kaya, tanggalin muna yung ito, yung sa may starter niya, no? Ito.
Yan. Ito yung sa may starter niya. Yan, oh. Tanggalin muna natin, no? Disconnect muna natin. Tapos, try nating paandarin. Okay. So, yan po na, natanggal na natin yung kanyang connection, no, sa may starter. Ito. Ngayon, try natin, no, paandarin natin. Lagay ko muna yung battery. Pero ito meron, sir, meron discharge siya. Battery. Karga na.
Pero maka-start ya mu naman yun. Eh, gagamit eh.
Oh, daming problem. Ayan po, no? Umandar siya ng maayos, no? Ayan. So, pinaka problema po niya yung sa may starter niya, no? Yung starter relay, no? Starter relay niya yung nagka-problema dito. Hindi mapaandar. So, check natin yung starter relay niya, no?
So, ito. Yung starter relay na. Buksan muna natin. So, ayan po na. Kapag may encounter kayong Barako na ayaw nang umandar na, tapos na lobat yung battery. So, una, tanggalin nyo yung sa may connection niya dito sa may starter. Na. Tapos ilagay nyo yung battery. Oh. Tapos na paandarin nyo. Pag naging okay yung ano, andar niya, sigurado ang may problema yung ano, na, nag-stack up. No? Yung sa may starter relay niya. No? Gawin nyo, tiktikin nyo lang ng konti yan, magiging maayos. No? Kumbaga, hindi bumalik, na, nag-stack up. Ganun lang ang gawin nyo. No, tulad nito, ayos na. Halos same lang sila ng Barako na carb na. Ganon din ang nagiging problema nila sa may starter ano nila, relay. Pa-share na lang po ng ating video, ano? Shoutout na lang po kay sir, kay Bossing. Ayan, ah. Sa kanya po yung Barako.